Galing 'to?
It's something I owe to myself after my failed relationship. So nakakahiya. Ano, parang ang akin, ano na lang, tahimik lang. Whatever I have or what I don't have when it comes to my personal life, love life, especially, tahimik na lang. Mas maganda meron ka rin kini-keep para sa sarili.
Tingin mo mas nagwo-work ngayon sa'yo 'yan? Kasi ah, ang galing, in fairness.
Wala naman eh. Ano bang nag-work? <laughs> Ano ba? <laughs> Ano ba yun?
<laughs>
Oo, eh, whatever I have, Ate Rose, 47 na ako. Tingnan na lang sa akin.
Yeah, oh.
Actually, kahit naman, magpo-47 na ako in July.
Ay, 47 ka ba? Talaga ba? <laughs>
Imagine mo, kahit naman yung before, I wanted to really keep it private. But unfortunately, lumabas, naging very open, and wala rin namang walang napuntahang maganda. Diba? So, hanggang maaari, lumalaki na yung mga anak ko. Na parang wag na lang, tago, tabi ko na, ano ko na lang, para na lang yun sa sarili ko at sa pamilya ko.
Ano pa yung gusto mo? Ngayon sabi nga 47 ka na, although you look like ano ba, 27 or hindi pa.
Ako,
Ano pang gusto mo pala? I mean, lalo na pagdating sa personal na buhay mo.
gusto ko lang na maging healthy. Humaba ng humaba ang buhay ko para mas makasama ko pa ng matagal ang aking mga anak, ang aking pamilya, ang aking mom. So yun ang goal ko ngayon. Kaya nga sabi ko nga ngayon ay, nag-ano ako, gym membership.
<chuckles> So ngayon ka pa lang ba nag-ano, gym?
So kasi, yeah, first time ako nag-gym membership kasi before boxing. So ngayon gym membership.
Ah.
And I just want to be healthy for my loved ones. Yun lang, nakafocus ako ngayon sa pagiging healthy and pag-take, of course, ito tayo sa mga supplements that will help me na pahabain ang buhay at mag-age gracefully. Yun ang importante sa akin.
How do you feel? Parang 'pag nakikita ka nila ang daming nagsasabi na, "Ano ba 'yan si Sunshine nga, yun nga parang vampire ba 'to, hindi tumatanda." Tapos sa aspeto naman ng pagiging nanay, kahit na alam natin for the longest time, you raised them, na ikaw lang. Pero kita mo nga lahat honor student, lahat lumaking maayos. Anong feeling mo doon?
Sarap. Blessed at grateful. Kaya nga sabi ko nga kung ano man ang mga bagay na wala ako or mga bagay na kulang ako, bakit ako magfo-focus doon? Mag-focus na lang ako pag tingnan ko yung mga anak ko. Puro honor students, they're good girls. Mommy ko nandiyan pa. She's 75, but she's very healthy. Ako naman, no, pero sa South din siya.
She's with you, Shine, kasama mo siya sa
Meron siya sariling bahay. Bahay ko nga walang swimming pool, siya may swimming pool.
Yeah.
Pag wala akong pera, doon pa ako umuutang.
Oh. <laughs>
Oo, so nakakatuwa lang. Kaya ako ayoko mag-focus sa drama or mga issues na hindi naman makakatulong sa mental health ko. Importante ngayon, especially now that I'm in my 40s, pinapangalagaan ko rin ang aking mental health. Kasi syempre, pag nasa 40s ka, nagkakaroon ng hormonal imbalance. Nagkakaroon tayo ng anxiety. So, yun yung focus ko, mental health, to be able to perform ng maayos sa family ko rin at sa mga anak.
So
Dumadaan ka din doon, Shine, ngayon? Would you say dumaan ka din sa gano'ng stage?
Yes. Dumadaan.
Ha?
Dumadaan.
Dumadaan. So, paanong nagiging pag-cope up mo diyan?
I stay away from negativity. I stay away from people that won't be able to help me when it comes to yung mental health. So, pag medyo negative ka or medyo drama ang dala mo, hindi naman kita, of course, hindi naman para awayin, but I distance myself from people that won't help my mental health.
Nag-aano ka rin, ko-consult ka din ng professional? Ngayon kasi parang common na yan, eh, 'di ba? If we nag-u-undergo tayo ng mga mental issue, nagko-consult ka din ng gano'n? Or hindi pa
Dina-divert ko lang sa workout or like nung pandemic, dinivert ko sa crocheting.
Ah, oo. Ah, oo nga, ang galing-galing mo doon.
Oo. Yeah, da-divert mo lang sa something that you love to do. Yun ang ginagawa ko ngayon. Pero wala naman yung professional help. Hindi naman, kaya ko pa naman. And I know kakayanin ko rin.
Mm.
Shine, nag-trending ka dun sa Bench Fashion Week, no?
Yes, no,
Oo.
And how do you react to people saying that you're giving younger women a run for their money?
grabe. Alam mo, tawang-tawa ako dun sa nag-post na, at ang daming nagko-comment sa akin na bakit ka ganyan samantalang kami nabubulok. Nakakaloka yun. Natawa ako dun. Actually, kami ni Ina yun eh.
Oo.
Siyempre, for me, it's really flattering. Nakaka-flatter, but it's also hard work. Kasi yung iba iniisip nila na, nagpapa-surgery. Ang dami nagpapa-surgery, hindi nakukuha yon. So, para lang sa kaalaman ng lahat, it's hard work. We work out. Si Ina, I think every day siya nag-workout twice. Twice. Basta nag-workout. And eat healthy. And we sleep. Yun talaga ang importante. So, nakaka-flatter, nakaka-flatter. Pero ang ma-advise ko sa mga tao is just to stay healthy. Love yourself. Hindi ho retoke lang ang pagmamahal sa sarili o hindi retoke para po gumanda ang isang tao. Workout. Mag-workout kayo, kumain kayo ng healthy, matulog kayo, bawasan nyo ang alcohol sa inyong sistema at ang mga bisyo.
Alam na. Alam na, oh. Oo,
Yeah,
Ay,
'no.
sasabihin na.
binalato na namin, di na namin tinanong, ah.
Oo, yeah.
Pero nagbabasa ka online, hindi?
Kasi marami. Minsan, binibigay sa akin ng mga kaibigan ko kasi natatawa sila.
Kakaloka.
Tawang-tawa ko yun sa pinatunayan lang nila sa amin na pinatunayan lang nila sa atin na nabubulok na tayo. Sabi ko, oh my God, grabe naman yan. Sabi ko, tawang-tawa ako doon. Pero nakaka-flatter na nakakatawa. Pero pinaghirapan ko yun. Pinaghandaan ko rin naman talaga yun. Para kunin ka. Dati ko pang pangarap na maging endorser ng Bench. At kung kailan ako 46, doon ako kinuha. So, syempre, effort, effort.
Shine, anong gagawin mo ngayon? Anong mga pagkakaabalahan mo?
Well, Ngayon muna, I want to focus more on endorsements, ads muna, since I'm taking care of my mental health, like what I said, merong mga offers sa akin, but it's all locked in.
Mhm.
Hindi ko ma-afford mag-lock in.
Ah, ayaw mo ng lock-in.
There is one in Baguio, I had to decline. There is one in Bacolod, I also had to decline. Lock-in taping.
So, ito ba reason kung bakit yung last year pa ba 'to na teleserye, supposed to be ikaw yung lead dun, eh, alam ko.
Yes.
Pero nag-beg off ka, 'di ba?
Yes.
Hmm. So, walang regret na nag-beg off ka dun sa seryeng yun?
No, no regrets because mas importante sa akin ang mental health ko. Kasi paano ako makaka-perform bilang magulang sa mga anak ko kung meron akong problema. So para sa akin, I think mas importante talaga na pangalagaan ko muna yung sarili ko.
Hmm. Shine, baka lang magtaka yung mga makakabasa o makakapanood. Kailan nag-start 'to, pandemic ba 'to? Kasi 'di ba during pandemic ang dami talagang medyo na-shake mentally.
Yeah, I think, no? Kung ititrace ko, I think it started from pandemic.
From?
From pandemic. Kaya nga yung crochet, ganchillo, di ba?
Oo, yun nga.
Ang galing-galing ko na mag-ganchillo.
Sobra, oo, oo.
So, I think, ano, yun yung naka-divert sa akin ng at least na ano ko, na-convert ko siya into something productive.
Parang fear 'to na nag-evolve na into ano.
I don't even know. Ganun talaga eh. Pero I think it has something to do with age. Age talaga. Na pag nasa 40s ka na medyo nangyayari to na hindi mo naman gusto or sinasadya.
Ayaw mo isipin na 20 something ka lang, kamukha ka lang naman 20.
Grabe ka!
Eh, totoo naman.
Ano, Ate Rose, thank you.
<chuckles> Ayun na.
Na-miss mo lang ako.
<chuckles> Okey, thank you, Shine.
Thank you so much. Thank you. Thank